Nananaginip ng to dream the impossible dream. Eh, alam niyo naman, Daddy, ako'y sumabay na ako sa katawan ng isang lalaki. Ayoko, ayoko magmaneho, hindi ko feel, ayoko. <laughs>
Bo, gusto ko sanang makarating sa pupuntahan natin bago magpasko, ha?
Mabagal ho ba?
Hindi. Ang bilis nga eh.
Eh, kasi ho, sabi sa akin ng mami niyo eh. Kapag kayo ang aking sakay, mag-iingat ako.
Oo nga, sinabi nga ni Mami mag-ingat tayo. Pero hindi niya sinabing patandain niyo ako sa loob ng kotse, ano?
Eh, di bibilisan ho.
Oo. Yan! Ganun! Mga Bo, may anak ba kayo?
Dalawa ho.
Dalawa? Mahina pala kayo.
Hindi ho, ang misis ko ho mahina.
Hindi ho, kayo ang mahina.
Hindi ho, ang misis ko, senyorito.
Paano nangyari yon?
Eh, nung isilang ho yung pangalawa kong anak, bumigay na ho misis ko.
Anong bumigay?
Natikmak ho.
Ah. Sorry, mga Bo. Ba't di kayo nag-asawa uli?
Eh, nalipasan ho ng panahon eh. Kasi ho, ako na naging ina at ama ng aking mga anak.
Mababait naman siguro sila, ano ho?
Dalawa nga ho sila.
Wala naman siguro kayong problema sa mga anak ninyo, ano ho?
Dalawa ho sila.
May problema pa kayo?
Magandang umaga ho, Aling Kuring.
Ay! Jackie Lou, halika! Pasok, pasok! Bakit?
Eh, kasi ho eh, tungkol ho dun sa hulog ko. Eh, medyo...
Huwag mo intindihin yun. Gusto mo, saka na yun, saka na.
May lagnat ho ba kayo?
Wala! Ay, baka gusto mo magmerienda dyan. May kape tayo dyan, may puto, may pansit, may maruya. Sige, magmerienda ka na muna.
May lagnat nga ho kayo.
Wala. <laughs> Masaya lang ako. Dahil kinuwento sa akin ni The Junior yung pagdalaw niya sa inyo kagabi. Totoo ba yun? Ikaw ang premyo. Mapalalaki niya si Hilario?
Ah, yun ho ba?
Kaya ni Junior yan, hindi ba, iho?
Hindi ho.
<laughs> Naku, talagang mahilig magpatawa yan.
<laughs> Eh, paano ho yan, Aling Kuring eh? Di yung hulog ko ho eh, saka na lang.
Oy, saka na yan.
Maraming salamat ho. Tutuloy na ho ako. Papasada pa ho ako eh.
O, sige, sige. Junior, ihatid mo, ihatid mo!
Huwag na ho. Kaya niya ho yun.
Unggoy, halika nga. Ganito ang gagawin mo, ha? Magbarkada ka kay Ilaryong yan. Kailangan makalapit kayo sa isa't isa.
Eh, ma naman, eh hindi naman yun talaga.
Entiende? Ay, cállate!
Basta Mangambo, siguruhin mo hindi malaman ng mama at papang mga lakad natin, ha?
Ah, eh ano naman ikahiya niyo, senyorito? Eh, binata naman kayo. Saka pang-apat pa lang naman itong pupuntahan ninyo eh.
Basta't hindi nila dapat malaman. Ang papel ko sa bahay, isa lang ang syota ko.
Eh, huwag kayong mag-alala. Akong blaha.
Okay?
Angelo!
Susan!
Anong Susan? Dali, ha?
Dali, I'm sorry. Susan ang pangalan ng nanay ko.
Mm-hmm.
Nag-away kami kanina eh.
Nanay, ha?
I'm sorry.
Mm-hmm. It's okay.
How are you?
I missed you, my baby. I missed you so much.
Let's go inside.
Come on, you close the door.
Pilyo sa babae, ah.
Napaka. Ako. <laughs>
Bakit parang tuwang-tuwa pa kayo?
Eh, naaliw lang ako sa... Pero oy, mabait ha, mabait.
Mabait ba ho yan ang loloko ng babae? Kung ako loloko niya, bubugbugin ko siya. Pati siya sa akin.
Hmm? Baka kainin mo yung sinabi mo. Ay, naisip ko na rin lang yung pagkain. Meron ba tayo? Nagugutom na ako, ihe.
Sandali lang ho, Dad. Pag-aain ko kayo, ho.
Thank you, thank you.
Hype na baklang yan, lumayos pa eh.
Oy! Kumusta nga pala yung mga problema mo sa mga <laughs> nanliligaw sa'yo?
Ay, naku, halos lahat nga ho, matras na, Dad eh. Si Baldo na lang nga natitirang may fighting spirit dyan kay Hilario.
Alam mo, Iha, hindi naman sa nakikialam ako, no? Mukha yatang napakalaking papremyo niyan. Isipin mo, si Baldo pakakasalan mo. Magawa lamang tunay na lalaki ang...
Eh, desperado ho ako, Dad eh. Ganun ho ako desperado. Hindi ho akong alalahanit, alam ko ginagawa ko. Sige ho, una ho kayo.
Sige, tama na.
Ay, ang gwapo-gwapo talaga ni Gabby Concepcion. Type na type ko.
Ako hindi ko type. Member ng asosasyon.
<laughs> Hoy, mama, hindi fake yun, ha? Ang lalaki yata at ang titigas. <laughs>
Oh, paano mo nalaman, ha? Apat ang pelikula noon, ha? Basta ang type ko si Tonton Gutierrez.
Oy, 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 mga tigil-tigilan nyo na nga yung kalandian nyo at baka pagtatagain ko kayo dyan, ha?
At ang sister ko naman mukhang brother paminsan-minsan ay nagpuputok na naman ng butsi.
Oh.
Bubutsihin ko ang mukha mo dyan, eh.
Hoy, at ikaw, Manny, at nandito ka pa, ang ginagawa mo dito? Umuwi ka na nga. At ikaw, Junior, paano ka napasama sa dalawang binabaing to?
Eh, paano? Gagawin daw nila akong macho. Nagsuggest naman siya manood kami Rambo, eh wala kaming makita. Iba pinanood namin.
Oy, oy, hindi ikaw kinakausap ko, ah.
<laughs>
Hoy, Junior, pakiiwi mo na nga tong bad influence sa baklang to.
Palibasa, Tomboy! Junior, halika na, uwi na tayo.
Bye, Mama!
Hoy, kumain ka.
Ay, hindi na ho. Mag-beauty sleep na lang ako at baka mapanaginipan ko pa sa gabo. At baka masira itong bewang ko, di ba? <laughs>
Nakita mo? Hmm?
Oo.
Sige, ikaw naman.
Ako?
Oh! Baliin mo! Sige pa.
Hindi ko kaya.
Anong di mo kaya?
Ang tigas eh.
Sige, gawin mo. Sige!
Ay, ayoko, ayoko.
Laban!
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Hoy, ano ka ba? Tingin dito!
Ayoko.
Laban ka! Sige, forma! Forma, taas mo yan! Yan.
Ay.
Yung kanan. Yan, dito yan. Sige. Tutok mo sa mukha ko. Sa mukha ko. Okay. Hindi ka dyan, lakasan mo! Ganito! Sige, sa mukha ko! Yan, sige, lakas mo! Ay, ano ka ba? Ano pinipwerta yung sinabing diretso lang ang suntok? Ayan, sige. Sige, laban! Yan. Yung kanan, pataas mo ng konti. Ito. Yan. Yan, diretso mo yan, diretso. Ba't mo binabali? Diretso mo!
Ah!
Full release. Okay, ikaw naman.
Ayoko.
Ano nga ayaw mo?
Hindi ko kaya yan eh.
Anong di mo kaya? Yan, yan, yan.
Ay, sinabi na hindi ko kaya to eh.
Kaya ako, hindi ko rin kaya magpatalo sa'yo. Sige, tuloy mo.
Sana!
Yan, sige. Atak!
O, Dad, bakit ho matamlay kayo?
<coughs> Hoy, wala, konting pagod lang. Talaga itong senyorito ko, oh.
Naku, sinasabi ko na nga ba, sasabit kayo eh. Di kayo nag-iingat.
Hindi mo naintindihan eh. Nakakatuwa nga.
Oh?
Alam mo ya, yung taong yan, napakatinik. Mas matinik pa dun sa isdang kabasi.
Mabubuko rin ho yan.
Nako, imposible. Imposibleng mabuko. Punong-puno. Taksan-taksan.
Pull! Sige pa! Sige! Pull! Sige! Sige pa! Pull! Release!
Alam mo ba nakita kita kahapon sa Wakwak Sports Center? May dala-dala kang bagong golf set. Hahabulin nga sana kita pero nakaalis na yung kotse mo.
Ah, binili ko ng gift yung bago kong boyfriend. Eh, ikaw, ano ginagawa mo ron?
<laughs> Binili ko rin ng bagong tennis racket yung boyfriend ko. Di ba si Aida yun?
Hi!
Hi!
Nakakagulat naman kayo!
Eh, lalo naman kami nagulat sa'yo dito, no?
<laughs> Come on, join us. Doon na lang tayo sa table namin.
May kasama ka ba?
Oo, at kilala niyo si Ishmael. Eh, nagpupumilit sumama eh. Sinama ko na para tumigil na.
Ikaw talaga babae ka kahit kailan napaka-playgirl mo, ha?
Hoy, hindi na yata ngayon. At alam niyo ba kung bakit? Meron na akong nakilalang bagong Adonis and I think I'm in love.
Aba, kung gano'n pala, kailangan natin ng selebrasyon. Dahil kami rin itong dalawang si Julie, eh meron na rin.
Ah, ganun ba? O, halika doon na lang tayo sa table namin. Dito, ha, dito. Ishmael, look who's here. Mga kaklase ko sila ng araw. Hindi ba kilala mo na sila? Si Judy tsaka si Flora? Oh, hindi ba?
Hello.
O, halika, umupo na kayo. Kumain na kayo.
Okay ba kayo dyan?
Oh, kumain na ba kayo dalawa?
Hi, Lala. Ay, oo, kanina pa.
Thank you.
Hi, guys.
Hi, girls! Nandito na sila, Dolly.
Hi, Susan!
Hi! Hello, kanina pa kayo? How are you?
Sinabi ko sa'yo, dito rin magkikita-kita yung mga malditang yan.
Para talaga sa reunion, ah. Malandi ka, Susan. Hindi mo sinasabi sa akin imbitado ang mga yan.
I have my reasons, Dolly.
Sige.
Uy, mag-usap muna tayo. Lika, tara. Ah, excuse us lang, Ismael, ah.
Bakit?
Basta, importante.
Let's go.
This is gonna be exciting.
Boss,
Mga buba.
<coughs> nahihilo ako eh.
Ha? Nahihilo kayo? Madalas niyo ba nararamdaman yan?
<coughs> Madalas,
Nagpatingin ba kayo sa doktor?
Mahal ang doktor eh.
Di bale, bukas na bukas sasama ko kayo sa kaibigan kong doktor.
Maraming salamat sa inyo, senyorito.
Oo, okay lang. Sige, lumipat na kayo rito. Ako lang magmamaneho.
Ah.
Ano?
Iisa ang boyfriend natin?
Unbelievable, but true. Tinuhog-tuhog tayong lahat ng walang hiyang Angelo na yon.
Paano mo naman nalaman?
Look, girls, mahirap maitago ang mabaho. Sisingaw at sisingaw din yan. Kaya ngayon, we can get even with him.
Paano?
Tonight, Angelo's my very special guest. Kaya itong gagawin natin.
Hi. Hello.
Angelo!
Susan!
My love! Mwah! Akala ko andyan mo na ako eh.
Of course not. That's the last thing I would ever do. Pag sinabi kong darating ako, darating ako.
Talaga?
Hindi ba ganyan din ang sinabi mo sa akin?
Anong ginagawa mo rito?
Laura!
Hayop! Manloloko ka, hayop ka talaga!
Dali!
Oh!
Oh! Girls! Kaya nyo magpaliwanag. Girls! Oh!
Bumalik ka dito! Makikita mo!
Pahinga lang ang kailangan niya, Mang Ambo. Oh, pakibili lang yung mga resetang binigay ko sa inyo, ha?
Aha.
Hi, darling.
Darling, andiyan ka pala. Angelo!
Hi, Doc.
Nagkakilala na ba kayo ng misis ko?
Mrs. Mo? No, hindi pa. Magpapakilala pa lang. Hi, I'm Angelo Bartolome.
Hello. Nice to meet you.
Doc, paano si Mang Ambo?
Okay na ako, sir.
May high blood. Pahinga. Yun ang kailangan niya. Kung hindi, hindi siya aabot ng Pasko.
Ganun ba?
Mm-hmm.
Mang Ambo? Mang Ambo?
Eh, boss, huwag sana ninyo sasabihin sa mga magulang niyo. Kung hindi, masisisante ko. Alam mo naman yung kailangan ko ng trabaho.
Eh, lalo kayong mamamatay kapag itinuloy niyo pa ang pagmamaneho. Pero hindi bale na lang ho. Sasagutin ko lahat ng panggastos, pati gamot. Mang Ambo, bakit kayo nakatitig sa akin?
Kasi pambihira kayo, boss. Napakabait niyo. Pero hindi ko kailangan ng charity. Ipapinga ko lang ho ng mga ilang araw to. Saka na ako huli babalik sa inyo.
Okay lang. Kaya lang, Mang Ambo, hindi ko mapipigilan ng mama kapag gusto niya kumuha ng ibang driver para sa akin. Alam mo naman gustong-gusto akong pabantayan nun. O, let's go!
Boss, di ba sabi mo sa akin pag meron akong gusto, hingi ko sa'yo, tutulungan mo ako?
Oo nga, Mang Ambo. Pero pagdating sa mama, eh wala na akong say. Tiyak na kukuha ng kapalit yan para sa'yo.
Kapalit ho? Boss, meron nga pala akong anak. Marunong magmaneho. Siya naman ang kunin niyo pansamantala habang nagpapahinga ako.
Magaling, ha?
Magaling ho.
Hindi chismoso.
Hindi ho, tahimik ho yun.
O sige, Mang Ambo. Pero kayo ang bahala, ha?
Oho. Maraming salamat, senyorito. Tiyak na matutuwa yung anak ko. <laughs> Ay, sorry, boss. Nainom.
Hindi ako natutuwa, Daddy. Ayoko. Ayoko mag-drive. Ayoko.
Eh, anong masama maging driver ka? Ako, driver. Ang ate mo, driver. Pwede ka mag-drive.
Eh, masisira naman tong beauty ko eh.
Eh, masisira naman ang utak ko sa'yo eh.
Kailan ka pa ba naman magpapakalalaki?
Eh, ano naman kayo, Daddy? Parang na kayo si ate. Nananaginip ng to dream the impossible dream. Eh, alam niyo naman, Daddy, ako'y sumabay na nakulong sa katawan ng isang lalaki. Pareho-pareho na kayo ng ate.
Oy, narinig ko na naman ang pangalan ko. Ano na naman ang problema, ha?
Eh, paano to si Daddy? Inatake na naman pala ng high blood. Bawal sa kanya magtrabaho. Eh, ako pala sinasaksak sa trabaho niya. Magmamaneho raw ako.
Ba, ayos yun. Nang mapilita kang magpakalalaki. <laughs> Very good.
Very good, very bad nga. Ayoko. Ayoko, ayoko magmaneho. Hindi ko feel, ayoko. Ayoko magmaneho. Baka lumaki itong muscle ko. Ayoko.
Siya ba? Siya ba yung sinasabi mo magmamaneho para sa anak ko?
Opo. Opo, opo. Si Jaco. Ay, si Rocky.
Rocky?
Oo, Rocky ho, pero Jack ang palayo ko.
Malayo yata yon.
Napakabata yata nito para magdala ng responsibilidad. Lalo na yung pagmamaneho ang anak kong si Angelo.
Magaling ho akong magmaneho, Doña Star. Kayo ho pala yung laging binabanggit sa akin ng daddy ko. Ang dakilang primadonna. Sabi pa ho ng daddy ko, ang ganda-ganda daw ho ng boses ninyo eh.
Sinabi yon?
Eto na naman tayo. Eh, di ba, Star, sweetheart, sabi mo eh, napakabata niya pa para magmaneho, para kay...
Ano ba ho kayo? Alto o baritone?
Soprano!
Wow! Yun ang pinakamahirap ah. Naku, sigurado hong ang galing-galing ninyo. Pwede ho bang marinig?
Ah, oo! Oo!
Excuse me, pupunta lang ako sa banyo.
Ayusin mo muna yun, sandali.
Huwag ang bo! Kailangan marinig mo ito.